Hello mga ka-showbiz, dalawa ang nominations ni Andrea Brillantes sa La Salle University at ito nga maraming galit sa kanya at marami namang nagtanggol sa kanya laban sa mga bashers at laban sa mga taong ayaw sa kanya dahil siya di umano ang dahilan o third party ng hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito nga ang daming mga komento, mga negative. May mga comment din naman na nagtanggol kay Andrea, subalit halos lahat ay negative against sa young star na si Andrea Brillantes. Yan po nababasa natin. Talagang uh, sukdula na din ang uh, pagkomento nila against kay Andrea at uh, hindi mo rin masisisi ang mga KathNiels dahil diehard sila sa love team na KathNiel at uh, fan na fan sila ni Kathryn Bernardo na syempre ayaw nila na maging malungkot ang kanilang idol na si Kathryn at uh, yun nga ang nakikitang dahilan ang mga lumalabas na mga issue ngayon, si Andrea Brillantes di umano ang dahilan, ang third party ng uh, hiwalayan ng love team at ng karelasyon at uh, ito nga ang daming mga komento, mga bashing na talagang galit na sila, talagang pinutakti at uh, sinugod na, kinuyog na ang young actress na si Andrea Brillantes.